Nailhana na ang pito sa 8 ka mga napatay ng mga giilang rebelde sa Region 8 o sa Eastern Visayas. atol sa engkwentro, tali kanila o sa kasundaluhan sa Eastern Visayas ni July 31. Ang duha kanila, giila, ng regional leader sa ilang grupo. Nakadawat og taho ang 8th Infantry Storm Troopers Division, gikan sa mga concerned citizen, kabahin sa presensya sa mga rebelde sa bukirang bahin sa Northern Samar, ilabi sa lungsod sa Las Navas. Subay sa reklamo, milusad sila og sunod-sunod nga mga operasyon nga misangkot sa inkwentro. Ni atong weekend, dugang mga high-powered firearms o machine gun. Gikan sa lugar sa maong mga rebelde ang na-recover. Kay nailhan na, nakigalayo na ang 8 ID sa pamilya sa maong mga nakalas alang sa paglubong kanila. Ug matabangan ang pamilya alang sa ilang panginabuhian. Arunwa na'y matod pa, musunod sa pagka-rebelde.